Desperado na ang Russia. Sobrang desperado na umaabot na sila sa matitinding hakbang tulad ng pagkuha ng mga 50 taong gulang na tangke mula pa noong panahon ng Soviet mula sa junkyard para gamitin sa patuloy nilang pananakop sa Ukraine. Nakakahiya itong hakbang mula sa isang bansang nag-aangkin na isa sa pinakamalalakas na puwersang militar sa buong mundo. At marahil ito na ang pinakamalinaw na kumpirmasyon na nakita natin hanggang ngayon na mabilis nang nauubusan ng kagamitang militar ang Russia. Ang balita ay unang inilabas ng isang open source intelligence researcher na kilala bilang Jompy sa X. Matagal nang sinusubaybayan ni Jompy ang mga imbakan ng tangke ng Russia sa buong panahon ng digmaan. Sa ngayon, binabantayan niya ang anumang kakaibang galaw o aktibidad sa ilang malalaking pasilidad sa buong bansa. Nakapag-post na siya ng iba't ibang kawili-wiling update, ibinahagi ang mga natuklasan sa mga taga-subaybay at masusuring tagamasid sa buong mundo. Noong huling bahagi ng nakaraang taon, nag-post siya ng isang nakakaintrigang thread kung saan isiniwalat niya na ang 1,295 Depth Central Tank Reserve Base ng Russia na dating may higit sa 1,000 sasakyan, kabilang ang mga BMP infantry, fighting vehicle at tangke ng T-55 at T-62 mula panahon ng Soviet ay halos tuluyang naubos. Ito ang unang beses na nakita naming mangyari ang ganitong bagay. At nangyari ito sa panahon na nagsisimula ng kumalat ang mga ulat at chismis na nauubos na ang supply ng mga tangke ng Russia. Ang update ni John P. ay nagbibigay ng karagdagang ebidensya para suportahan ang mga pahayag. Noong Hulyo 14, nagpost si John P. ng mga aerial na larawan ng mga imbakan ng tangke ng Russia, kabilang ang ika-349 na naglalaman ng mga lumang Soviet T-72 na tangke. Base sa pagsusuri, sinimulan na ng mga puwersang Ruso ang proseso ng paglabas ng mga tangke mula sa imbakan. Karamihan ay galing pa noong huling bahagi ng dekada 1970 at ibabalik muli sa aksyon, paliwanag ni Jompy. Batay sa mga kamakailang palatandaan sa mga pangunahing imbakan ng tangke tulad ng ika-349 na base na naglalaman ng mga T-72 at tila inihahanda ng Russia ang mga ito para muling magamit. Ipinagpatuloy ng online open source intelligence na mananaliksik na malamang nga ito. Kasalukuyang tinutukoy ng Russia kung alin sa mga tangke, kung meron man, ang talagang handa para sa labanan o angkop para sa pagkukumpuni at pagsasaayos. Dahil na rin sa katotohanang napakatanda na ng mga ito at madalas ay sira-sira na ang kalagayan. Kaya kahit sa panahon na gumagastos ang Russia ng record na halaga para sa kanilang militar at ginagawa ang lahat para palakihin ang kanilang hukbo, patuloy ang araw-araw na pagbomba sa Ukraine gamit ang mga drone, missile at artilyeriya sa likod ng mga eksena. Napipilitan ang mga sundalo nito na maghanap sa mga junkyard at matagal nang nakalimutang mga imbakan para sa mga lumang tangke na baka pwede pang patakbuhin. Narito ang isang pagtingin kung paano narating ng Russia ang nakakahiyang bagong pinakamababang antas. Matagal nang kilala ang bansa sa kanilang mga tangke. Palagi itong may malaking supply ng mga tangke na handang lumaban, habang itinatago ang libo-libong mas matatandang unit sa imbakan. Handa at naghihintay na ayusin, gawing moderno, at ipadala kung kinakailangan. Ito ay isang bagay na ipinagmamalaki ng bansa at ng leader nito, si Pangulong Vladimir Putin. At nang magsimula ang pananakop sa Ukraine, nagkakaiba-iba ang mga tansya. Ngunit ayon sa ilang mga pinagkukunan, pinaniniwalaang may higit sa 16,000 tangke ang Russia sa kabuuan. At mga 3,300 dito ang ganap na gumagana. Kabilang dito ang T-70, T-80, T-14, Armata, T-72, T-62, at T-64. Gayunpaman, hindi nagtagal bago nagsimulang sirain at pinsalain ng mga armadong puwersa ng Ukraine ang mga tangke ng Russia habang tumatawid ang mga ito sa hangganan papasok ng teritoryo ng Ukraine. Maraming paraan ang ginamit ng Ukraine sa buong labanan upang labanan ang hukbo ng mga tangke ng Kremlin. Kabilang na ang mga drone, anti-tank guided missile, at maging mga mina. Nakatulong ng malaki ang mga sandata mula sa kanluran. Nakapagtiwala ang Ukraine sa daan-daang American Fagot Gilzov Monolith, 148 Javelin missile halimbawa, pati na rin sa libo-libong next generation light anti-tank weapon mula sa United Kingdom na kayang sumira ng tangke gamit ang isang putok lamang sa malapitang, malapitang distansya. Unti-unti ring natutunan ng Ukraine ang sining ng drone warfare habang umuusad ang digmaan. At hindi na rin bihira ngayon ang makarinig ng mga ulat o makakita ng video footage ng mga swarm ng drone ng Ukraine. Tinututukan ang mga tangke ng kalaban. Bihasang tinatamaan ang kanilang pinakamahinang bahagi at dinudurog ang mga ito sa isang iglap. Makatarungan ding sabihin na hindi rin naman nagamit ng Russia ng mahusay o matalino ang kanilang mga tangke sa digmaan hanggang ngayon. Pinakamahusay ang mga tangke kapag kasama sa pinagsanib na puwersa ng iba't ibang sangay ng militar. Kailangan nila ng mga infantry unit na malapit para protektahan sila laban sa mga banta sa malapitan, tulad ng mga anti-tank missile. Simula ng digmaan, madalas na mag-isang lumalaban ang mga tangke ng Russia. Kaya naging madaling target sila ng mga anti-tank team ng Ukraine sa lugar. Ipinakita rin ng mga ulat na maraming crew ng tangke ng Russia ang kulang sa pagsasanay at karanasan, kaya nagreresulta ito sa hindi magagandang desisyon sa labanan. Dagdag pa rito, ang mga tangke ng Russia ay mas angkop para sa labanan sa bukas na mga lugar at hindi gaanong epektibo sa masisikip na urban na kapaligiran tulad ng mga bayan at lungsod ng Ukranya. Dahil sa kanilang kalamangan sa sariling teritoryo, nakahanap ng paraan ang mga Ukranyano para maambush at mapabagsak ang sunod-sunod na tangke. Walang tiyak na paraan para malaman ang eksaktong bilang ng kanilang napabagsak at magkakaiba ang mga pagtataya. Mas maaga ngayong taon, sinabi ng Ukraine na nawasak na nila ang ika-10,000 tangke ng Russia. Ang open source intelligence site na Oryx ay nagulat ng mas maliit pero mahalagang bilang na nasa humigit kumulang 3,700 hanggang 4,000 na mga tangke. Maaaring nasa pagitan ng dalawang bilang ang totoong numero. Libo-libong tangke ng Russia ang nawasak ng Ukraine sa iba't ibang paraan. At kinailangan ng Russia na harapin ang mga pagkaluging iyon. Ginawa nila ito sa dalawang magkaibang paraan. Una, sinubukan ng Russia na pataasin ang kanilang produksyon ng mga tangke. Ang layunin nito ay makagawa ng mga tangke ng mas mabilis kaysa kayang sirain ng Ukraine upang mapalitan at mapalawak ang kanilang hukbo ng mga tangke sa pag-asang tuluyang malampasan ang paglaban ng Ukraine. Masakop ang mga pinagtatalunang rehiyon gaya ng Donetsk, Luhansk, at mga pangunahing lungsod tulad ng Kharkiv at Kiev. Kinumpirma ito ni General Christopher Cavoli, ang dating Supreme Allied Commander Europe ng NATO, mas maaga ngayong taon, at isinulat niya, ang mga puwersang panlupa ng Russia sa Ukraine ay tinatayang nawalan ng 3,000 tangke, 9,000 armored vehicles, 13,000 artillery systems, at mahigit 400 air defense systems sa nakaraang taon. Bilang resulta, inaasahang maglalabas ang Russian Defense Industrial Base ng 1,500 tangke, 3,000 armored vehicles, at 200 Iskander ballistic at cruise missiles ngayong taon. Kumpara sa Estados Unidos na gumagawa lang ng humigit kumulang 135 tangke bawat taon at hindi na gumagawa ng mga bagong Bradley fighting vehicles. Inaasahan naming makakagawa ang Russia ng 250,000 artillery shells bawat buwan, na magbibigay sa kanila ng imbentaryo na tatlong beses na mas marami kaysa pinagsama ang United States at Europa. Kinumpirma ng mga estadistika ang mga pahayag ni Cavoli. Natuklasan ng isang kamakailang ulat sa Military Watch magazine na na-triple ng Russia ang produksyon ng kanilang T-70M main battle tanks mula sa halos 90 hanggang 110 bagong tangke noong 2020. Tumaas ito sa halos 300 noong 2024. Kasabay nito, napakalaki ng gastos sa paggawa ng mga bagong tangke. Ang presyo ng bawat bagong T-70M tank ay umaabot ng halos 45 milyon. At dahil nahihirapan ang ekonomiya ng Russia at napilitan si Pangulong Putin na bawasan ang budget ng bansa para sa depensa sa 2026, hindi nila kayang magpatuloy sa paggawa ng mga tangke ng walang hanggan. Isa pang paraan na sinubukan ng Russia para mapunan ang pagkawala ng mga tangke ay ang paggamit ng mga lumang tangke mula sa imbakan. Tulad ng nabanggit kanina, Marami silang itinabing mga tangke mula pa noong panahon ng Soviet Union at Cold War sa pangmatagalang imbakan para kung sakaling kailanganin ito. Isa sa mga problema sa paraang ito ay marami sa mga tangke na ito ay sobrang luma na kaya hindi na sila angkop para sa mga makabagong kondisyon ng labanan. Dahil dito, kailangan muna silang maayos at marekondisyon ng husto bago sila mailabas at magamit sa labanan. At nangangailangan iyon ng oras, pera, lakas tao, at mga kagamitan. Isa pang problema ay kahit na orihinal na napakaraming nakaimbak na tangke ng Soviet ang Russia, mabilis nitong nagamit ang mas matitibay at modernong mga tangke. Kaya ang natira na lang ay ang mga luma at mahihinang unit na siyang nagbabalik sa atin sa mga sinaunang T-72 na nakita nina Jompy at ng iba pang open source intelligence na mananaliksik. Tinatayang may mahigit 1,100 T-72 na tangke ang Russia na nakaimbak sa iba't ibang pasilidad nito, kabilang ang mga T-72A mula huling bahagi ng dekada 70 at mga modelong Ural na mas luma pa. Ayon sa pagsusuri ni Jompy, halos lahat ng mga tangke na iyon ay itinuturing na nasa hindi maganda o napakamasamang kondisyon. Pero dahil kakaunti na lang ang natitirang dekalidad na kagamitan na mapagpipilian, napipilitan ang Russia na gamitin muli ang mga mababang uri ng tangke na iyon, ayon kay Jompy. Ang kamakailang satellite image ng 111 IFI storage base ay nagpapakita na halos kalahati ng natitirang maayos na kagamitan ay wala na. Kalahati lang ng base ang kita. Pero doon sa bahagi na nag-iimbak ng natitirang maayos na kagamitan, halos lahat ay nawala na. Ganoon din ang madilim na kwento para sa Russia sa iba pang mga base. Sa 1295, halimbawa, sabi ni Jompy, isang grupo ng mga BMP na mukhang sira-sira at iyon lang. Pati ang napakalaking junkyard ay nauubos na rin. Malamang ang lokal na opisyal na namamahala ay kumikita sa pagbebenta ng scrap metal sa mga lokal na negosyante. Kaya hindi na nakakabigla kung makita nating magmamaneho ang mga tropang Ruso ng T-72A at Ural na mga tangke papunta sa hangganan at papasok ng Ukraine. Para maintindihan kung gaano nakakahiya ang hakbang na ito mula sa mga Ruso, kailangan nating tingnang mabuti ang mga tangke na tinutukoy. Ang T-72 ay isa sa mga pinakaunang bersyon ng Soviet T-72 main battle tank. Ito ay isang second generation na tangke mula ilang dekada na ang nakalipas. Maraming nangungunang puwersang militar ngayon ang gumagamit ng third or fourth generation na mga tangke. Nakatanggap ang Ukraine ng iba't ibang ikatlong henerasyon na tangke mula sa mga kaalyado sa kanluran. Kabilang dito ang mga tangke tulad ng Challenger 2 mula sa United Kingdom, Leopard dalawa mula Germany at M1A1 Abrams mula United States. Ang South Korea naman ay mayroong napaka-advanced na K2 Black Panther na ikaapat na henerasyon na itinuturing na isa sa pinakasopistikadong modelo sa buong mundo ngayon. Ang ilang mga tangke ng ikalawang henerasyon ay maaari pa ring magamit sa ilang mga sitwasyon. Pero ang totoo niyan, umusad na ang mundo. At ang teknolohiya ng mga tangke ngayon ay mas mataas na kaysa noong mga nakaraang dekada. At kapag tiningnan natin ng mas malapitan ang mga technical na detalye ng T-72A, madali nating makikita na ito ay luma na. Ang T-72A ay pinapagana ng isang 780 horsepower na diesel engine. Ito ang tumutulong dito na maabot ang pinakamataas na bilis na 37 milya bawat oras sa kalsada. Kayang harapin nito ang medyo mahihirap na lupain, ngunit karamihan sa mga makabagong tangke ngayon ay may mas malakas na makina sa ilalim ng hood. Ang M1 Abrams halimbawa ay may 1,500 horsepower na makina na nagbibigay ng uri ng power-to-weight ratio na pangarap lang ng T-72A. Dahil doon, ang mga mas makabagong tangke tulad ng M1 ay mas mabilis makakagalaw sa iba't ibang uri ng lupa. At kung pag-uusapan ang galaw, isa sa mga pangunahing kahinaan ng T-72A ay makikita kapag pinaatras ito ng operator. Kapag umaatras, napakabagal ng takbo nito, mas mababa pa kaysa sa karaniwan nitong bilis. Dahil dito, nagkakaroon ito ng seryosong taktikal na kahinaan. Samantala, ang paksa natin ngayon ay si Top. Ang mga tangke, katulad ng M1 Abrams, ay may maraming reverse gear na nagbibigay daan sa kanila na tumakbo ng mas mabilis kahit umaatras, gaya ng kapag umaandar sila paabante. Kaya mas nagiging mas mobile sila. Ang mga modernong tangke ay may mas advanced na transmission at suspension system kumpara sa mga luma at lipas na modelo tulad ng T-72. Mas maganda ang paghawak nila sa magaspang o mabatong lupa at mas maayos at komportable ang biyahe para sa mga sakay. Sa kabilang banda, ang pagsakay sa 72A ay kilalang hindi kaaya-ayang karanasan. Malayo sa pagiging ergonomic ang loob nito. Kahit patatlo ang crew sa loob. Masikip at nakakakulong ang pakiramdam. Napipilitan ang mga tao sa loob na baluktutin ang kanilang katawan sa hindi komportableng posisyon ng mahabang oras. Bagamat hindi ito tila mahalagang aspeto sa pangkalahatang larawan, hindi naman talaga idinisenyo ang mga tangke para maging komportable. Gayunpaman, Sampo yap, Ang pagpipilit sa mga crew ng tangke na manatili sa masisikip at saradong lugar ng matagal ay madaling magdulot ng pagkapagod na maaring magresulta sa paggawa nila ng maling desisyon sa labanan, mailagay sa panganib ang kanilang sarili at mga kasamahan, at bigyan ng kalamangan ang kalaban. Ito ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit pinapahalagahan ang ginhawa ng crew sa makabagong disenyo ng tangke. Karamihan sa mga nangungunang modelo ngayon ay may maluluwag na kompartamento para sa crew. May mga advanced na nuclear, biological, at chemical nuclear, biological, at chemical protection systems para protektahan ang crew, at iba pang features gaya ng smart climate controls. Pagdating sa firepower, muli, ang T-72 ay kulang pa rin. Ito ay may kasamang 125 mm, 2 A46 smoothbore na kanyon na magpapaputok ng iba't ibang uri ng bala. Hindi naman masama ang kanyon, pero kulang ito sa advanced na fire control systems at makabagong optics na makikita sa mga mas modernong tangke. Ang mga tangke ngayon ay karaniwang may 120 mm smoothbore na kanyon na kayang magpaputok ng iba't ibang uri ng advanced na kinetic at chemical energy na bala. Ang mga tangke ay may advanced na fire control systems, thermal imaging, at hunter-killer capabilities na nagpapahintulot sa commander na maghanap at magkilala ng mga bagong target habang nagpapaputok ang gunner sa iba pa. At may digital ballistics computers din sila para eksakto at mabilis na makalkula ang trajectory ng kanilang mga putok at tamaan ang mga target nila ng may pambihirang katumpakan. Sa madaling salita, mas magaling na ngayon ang mga tangke sa paghahanap, pag-lock, at pagtama sa kanilang mga target ng mabilis at may matinding epekto. Habang ang T-72, gaya ng dati, ay mas mabagal at hindi maaasahang opsyon. Pagdating din sa kakayahan sa depensa, wala talagang pag-asa ang T-72A na makasabay sa mga nangungunang tangke ngayon. May ilang composite armor ito para protektahan laban sa iba't ibang uri ng putok. Ngunit kulang ito kumpara sa matibay, pinalakas, at kadalasang modular na armor ng mga makabagong alternatibo. Maraming makabagong tangke ang may kasamang Explosive Reactive Armor o ERA na nagbibigay ng matinding proteksyon kahit laban sa mga anti-tank na misil. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagpapasabog ng kontroladong explosive charge kapag tinamaan ng projectile. Ang resulta ng pagsabog ay tumutulong para maistorbo ang papalapit na projectile, kaya nababawasan ang lakas nitong makalusot. Bukod pa dyan, Ang mga nangungunang third at fourth generation na tangke ay may mga active protection system o active protection system din. Ang mga sistemang ito, muli, ay tumutulong para mapigilan ang ilang anti-tank na armas na makasira o makawasak mismo ng sasakyan. Mayroong soft kill active protection system options tulad ng laser dazzlers at smoke grenades na tumutulong itago ang tangke mula sa paningin ng kalaban. Pati na rin ang hard kill active protection system, mga hakbang na karaniwang kinabibilangan ng kontroladong paggamit ng mga pampasabog para targetin at sirain ang paparating na mga misil o bala bago pa ito tumama. Wala ang lahat ng ito sa T-72A, napakababa ng kakayahan nitong mabuhay kumpara sa mga makabagong tangke. Mayroong seryosong depekto sa disenyo nito na maaring maging bitag ng kamatayan para sa sinumang malas na makulong dito. Ang depektong ito sa disenyo ay may kinalaman sa autoloading na kanyon ng tangke. Matagal nang hindi nagkakasundo ang mga eksperto kung mas mainam ba na may autoloader sa isang tangke o wala. Sa isang banda, mas napapabilis ng autoloader ang operasyon ng tangke. Pinapalitan nito ang trabaho ng isang crew member ng tangke. Kaya maari itong gumana ng may tatlong tao lamang sa halip na apat. Ang mga modernong autoloader ay mabilis. Kaya ang mga tangkeng tulad ng K2 Black Panther ay kayang magpaputok ng mas mabilis kumpara sa iba. Sa kabilang banda, kapag hindi maganda ang disenyo o pagkakagawa ng autoloader, mas marami pa itong nagiging problema kaysa sa naitutulong. Ginagawa nitong mas komplikado ang mekanismo ng tangke. Halimbawa, nagdadagdag ito ng panibagong sistema na maaaring masira o pumalya sa gitna ng labanan. Bukod pa rito, partikular sa T-72A, kailangan ng autoloader ng madaling access sa imbakan ng bala ng tangke para mabilis itong makapag-reload at makaputok kapag kinakailangan. Dahil dito, ang mga bala ay nakaimbak lahat sa isang carousel-style na sistema sa ilalim mismo ng tore ng tangke. At iyan ang nagiging problema dahil ginagawa nitong parang pulbura ang buong tangke. Isang malinis na tama lang sa tore at puputok na agad ang buong tangke. Baka hindi pa ganoon kalaking issue yon noong 1979 nang unang inilabas ang T-72. Ngayon, karamihan sa mga pangunahing anti-tank na ginagamit sa Ukraine, tulad ng nabanggit na mga Javelin missile o mga Ukrainian kamikaze drone, ay partikular na tumatarget sa itaas at bahagi ng tore ng mga tangke, kung saan pinakamahina ang armor. Sa madaling salita, napakadali gamit ang tamang kagamitan para sa isang sundalong Ukrainian na pabagsakin ang buong T-72A at lipulin ang mga sakay nito sa isang iglap lang. Gamit lang ang isang missile o isang medyo murang drone. Siyempre, hindi bulag ang mga Ruso sa problemang ito. Alam nila na may likas na depekto ang disenyo ng kanilang T-72.
Kaya naman sinubukan ng militar ang ilang kakaibang solusyon para mapabuti ito. Nagtayo sila ng mga kulungan ng manok sa paligid ng tore ng tangke bilang karagdagang proteksyon kontra sa mga drone. At may ilang T-72 na nakita na may dagdag na armor na parang shell ng pagong na nakakakabit sa itaas na bahagi at sa paligid ng tore na nagbibigay ng karagdagang proteksyon. Bagamat malikhain, hindi naman talaga epektibo ang mga paraang ito. Ang dagdag na armor sa T-72 ay nagpapabigat at nagpapabagal dito, lalo na sa mga urban at lugar na maraming halaman, kaya nahihirapan itong gumalaw. Pinahihina ng mga Ruso ang kanilang mga tangke kahit na sinusubukan nilang palakasin ang mga ito. Noong inilabas, hindi naman talaga masama ang T-72A bilang tangke. Ito ay isang malaking pag-upgrade kumpara sa orihinal na Ural na modelo ng T-72. Nagpakilala ito ng laser rangefinder, electronic fire control system, mga smoke grenade launcher, at mas matibay na composite armor sa itaas. Pero mabilis magbago ang teknolohiya ng tangke. At gaya ng nakita natin, wala nang lugar ang T-72A sa mga labanan ng 2025. Mabagal ito, hindi maaasahan at mahina, gamit ang makalumang teknolohiya at kulang sa lakas ng putok ayon sa pamantayan ngayon. Wala itong pag-asang talunin ang mas advanced na third o fourth generation na tangke sa harapang labanan. Dahil sa lubhang masama ng sitwasyon ng Russia, napilitan silang gamitin ang mga luma at pagod na tangke sa desperadong pagtatangka para ipagpatuloy ang presyon sa Ukraine. Karamihan sa mga ito ay malamang sobrang luma na at sira para magamit pa. Karamihan sa mga muling ipinadala ay malamang na masabugan bago makapagdulot ng malaking pinsala, magdudulot kay Putin ng mas malalaking pagkalugi na kailangan harapin. Sa madaling sabi, madilim ang panahon para sa Russia at maaaring matuto pa ng iba pang masasamang balita para sa Kremlin sa aming mga bagong video. Tingnan kung paano tinalikuran ng isang malaking kaalyado si Putin. Paano nagbanta ang NATO na bombahin ang rehiyon ng Kaliningrad ng Russia kung pabagsak pa ng Russia ng isa pang komersyal na eroplano. Siguraduhin mag-subscribe sa aming pinagkakatiwalaang news channel para laging updated sa lahat ng bagay tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine.